Nang masdan ko ang larawan ko noon, may maiksing buhok at may maliit na katawan. Agad akong nag-isip at natigilan. Nasa na kaya ang dating katawan? Tila uod na naging paru-paro, na ngayon'y lilipad-lipad sa halamanan. Kung saan dadapo ay siya lang ang may alam. At kapag nahapo kahit saan dadapo. At kung umuulan, ang hanap ay masisilungan. Ang maliit na dahon, pinilit na kanlungan. Bakit ako nagtiyaga sa maliit na dahon? Kahit alam kong ito ay hindi sapat na kanlungan. Hanggang kailan magtitiis sa aking kabugtatan, sa aking pagsiksik, sa loob ng maliit, ng tanging dala lamang nito ay dusa at sakit. Sana'y matutunan ko na, sana'y matutunan ko na, sana'y matutunan ko na.
Metamorphosis o ang pagpapalit ng anyo. Iyan ba naging dahilan ng mga siyentipiko kung bakit dinevelop ang mga bagay na ginagamit natin ngayon? Ito ang aking ulat. Panoorin niyo. Ngayon na. Now na!
Pulseras at kwintas, mga pares ng hikaw. Ilan lamang yan sa mga libangan ng mga babaeng ninuno natin noon habang abala sa pagkuha ng mga kabibe ang mga lolo natin. Nakalipas ang 2 oras ng pagkuha ng mga kabibe, sandok at palayok naman ang kanilang ginawa para meron silang gamit sa pagluluto. Pagkalipas ng maraming panahon, nauso ang mga shopping malls. Dito nilang bibili ng mga hikaw, kwintas at pulseras, maging ang mga gamit sa pagluluto.
Mga alahas at gamit sa pagluluto. Ilan lamang yan sa nagkaroon ng pagpapalit ng itsura. Ang isang to, kabilib-bilib ang kanyang invention. Susunod na. Wait lang. Hello? Oh, sige. Oo. Kamahuli, pwede? Ha? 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 Okay, buti naman.
Unang naitala ang pangalan ni Alexander Graham Bell sa paglikha ng telepono. At sa hindi mapigilan ang tao sa paglikha, inalis nila ang kable at pinagkasya sa bulsa. Magaan na, manipis pa. At sa kasalukuyang panahon, hindi lang pinagaan at pinanipis ang mga telepono, kundi nilagyan pa nila ng kamera at video.
Hulaan niyo kung ano susunod.
1950s sa Amerika at 1960s naman sa Europa, unang lumabas ang RCA TK-4041 model. Sa kasalukuyang panahon, meron bago ang Sony Electronics kung saan may sukat na 27 hanggang 300 mm ang lens camera at pwede kang bumili ng mas mataas na lente at ipalit. Kung tinatamad kang sumilip sa viewfinder, maaari mong gamitin ang 3.5-inch type na LCD na nakakabit sa likod ng kamera. May kakayahan itong mapag-record hanggang 2 oras at 50 minuto. Pwede ka rin mag-sound trip gamit ang earphone jack na 3.5 mm.
Kung wala kang video player, pwede mong idirekta ang video cam sa TV at panoorin ang kahindik-hindik na scandal na ginawa nyo ng jowa mo gamit ang dalawang mikropono. Sa presyong tumataginting na $4,200 US, mapapasaiyo na ang video cam na ito. Ito ang mga cameras na ginagamitan ng film. Kuha ang mga larawang ito sa internet.
Magdadalawang linggo ng laman ng dyaryo, front page, si Yolanda. Dati-dati naalala ko hanggang signal number 3 lang tayo. Pero ngayon nagkaroon na rin ng metamorphosis pati bagyo. Hindi lang pala mga bagay-bagay ang nagkakaroon nito. Pati kalikasan, meron din.
Nikon 800E may feature na dual card slot. Pwede kang mag-selfie kahit 3,000 ay kakayanin ito. May bilis ang shutter na 1/8,000 hanggang 30 seconds. At kung interesado ka pa sa ibang detalye, ay baka sa dokumentaryo pa lang na ito ay ubos ang oras at magalit sa akin si Binibining Mawin. Kaya basa-basa na lang sa internet kapag may time. Okay?
Pinakikilala ko sa inyo si Ginang Cecilia Angeles, isang profesor sa PWU ng photography at painting. Papaliwanag niya sa atin kung ano pinagkaiba ng film camera sa digital camera. Ito siya, panoorin niyo. Mula po nauso ang digital camera, ay unti-unting nawala ang film camera. Bakit po kaya sa palagay niyo?
Eh, kasi yung digital, hindi naman gumagamit ng film. And maraming tao gusto yung digital kasi mas madali. It's very automatic. Ipipress mo lang ang button, ayun na. So, wala nang, at saka diretso na yung mga pictures, nakikita na, pwede nang i-load sa computer, pwede na ipadala, ganon. Eh dati, yung proseso, i-develop mo pa yung film. Tapos, ipiprint mo pa yung film bago ka makakuha ng positive prints. So, matagal na process. Number one, very easy ang digital. It's a matter, lalo yung mga automatic, the camera does everything. Yung camera lahat ang gumagawa. Dinidireksyon na lang ng button na pipihitin ng photographer. Pero sa akin, yung film, yung creativity ng photographer, eh, doon mo makikita sa film. Kasi yung photographer na Napapalabas niya yung gustong palabasin sa film. Lalo sa developing, sa printing, gusto mong mag-arte. Kasi sa dark room, sa isang papel, nakakapag-print ang photographer limang mukha niya sa isang papel, di ba? Multiple exposure. Or nakakagawa siya ng mga creative products. He can play with lights. Sa digital, it's so automatic na pagkadali-dali. Na pipihitin mo ang button, ayun na. Eh sa film, kailangan naiintindihan mo yung lahat ng button na pinipress mo, lahat ng elements na binabago mo. Siguro kung ako ay on travel, mas madali yung digital. Ngayon, kung ako naman ay gusto ko ng creativity, yung kung ano yung nasa isip ko, yun ang gusto kong ipalabas, pipiliin ko ang film. Kunwari, diyan, hindi mo magagawa yung mga photograms. Sa college, ang una kong lesson, photogram eh. <laughs> Darkroom lesson. Eh, dito wala nang photogram eh. Diretso na ang kuha.
Dahil po sa digital na.
Although digital, very, very convenient. And it is very adapted sa photojournalist. Pag nakuha mo, pwede mo nang isend sa dyaryo mo eh. I-load mo lang sa computer, di ba? And then, mail, online. Ang dali-dali ngayon eh.
At asahan pa natin sa darating na mga panahon na maraming metamorphosis pa ang magaganap dito sa ating lipunan. Pero sana magkaroon din ng magandang pagbabago ang ating gobyerno para happy ang lahat, hindi ba? Ako, si Lupo. Metamorphosis ang ulat ko. Bye.